Yan, dito. Hello guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Robinson sa San Jose, Occidental Mindoro. Ayan, bali magbababa na kami. Bukas na dito sa store. Ay, sasakyan namin. Kasama ko ba, naghahakot na. Nasolo namin ngayon ng docking, walang ibang deliver. Pa-jackpot din. Bali dito sa San Jose, apat na drop kami. Meron kami sa Watson, Sablayan. Dito sa Watson, dito rin sa San Jose. Tapos yung isang bagong, hindi ko alam yun, hanapin ko pa. Ayan. So ayan po, bali tapos na kami dito sa Robinson sa San Jose. Kaya doon naman kami sa sunod na destinasyon namin sa Watson dito sa San Jose. Bali mga 5 minutes lang andun na kami. Tara guys. So guys, andito na kami ngayon sa Watson sa San Jose. Bali 11 dito nagre-receive. Try namin kung ma-receive kami ng medyo maagap-agap pa. Oops, tama lang.
So ayan po, bali nandito na kami ngayon sa Abra de Ilog. At inintay lang namin yung sasakyan naming ano, barko. Ang book namin ay ngayon 5 PM.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang bighati, masilayan lang ang iyong ngiti. Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig. Parang isang bulaklak na kay ganda na inabot.